Ito na, mga idol. Ito na, minamarkot ko. Oh. Minamarkot ko na kalamansi. Ito na. Tinanggal ko na doon sa kanyang original na puno. Kasi may mga ugat na. 45 days na siya mula gimarkot. 45 days mula minamarkot. Ito na siya, nilipat ko. Nilipat ko dito sa paso. Mineral lang to. Plastic bottle ng mineral. Saka yung lupa. Sa nilagyan ko ng mga bulok-bulok na mga damo sa itaas para mag-moisture. Ayan, oh.